Diary ng pangit.
Yes!
Pangit, pangit.
Before we find out kung sino ba ang nanalo, papasalamat muna tayo kay Sir Joey. Thank you so much for gracing the show.
See you later, Heart.
See you later. See you then later, everybody, sa Star Talk.
Star Talk. 4 o'clock.
Yes, now we will find out kung sino ang nanalo. Unahin na muna natin ang best performer.
Oh, okay.
Miss Joy?
Una sa lahat, mga darling, meron na ako naisip na title niyo for next week.
Ano yan? Ano yan?
Hindi.
Kasi this week, hot tao.
Jaya, Hataw.
Hot tao.
Alam niyo, summer na eh. So, the magic word is hot.
Hot.
Eh, kumakanta kayo, kaya hot sing. Hot sing ang gawin niyo next week. Kumakanta eh.
Pwede, pwede.
Pero may mga ganun. So, hot sing.
Pwede, pwede.
Tapos, alam niyo, na-entertain ako talaga rito. Kaya next next week, Hot Entertainment. Ang
Ayan na. Uy, tayo.
kompleto na. Ayan na. Hindi na mag-iisip yung mga writer nyo. Pero congratulations, lahat ng mga babae. Ang ganda eh. Sexy kayo. Alam nyo, ito pinaka-test sa artista. Yung sayaw na ganito. Dito mo makikita kung yung ano natural niya.
Ah.
Di ba? At yung Oo.
Sexy na ano ah, na classy ah.
Pero yung mga lalaki, huwag kayong ano, mag-uusap tayo after the show.
Classy.
Yun lang.
So, sino ang best performer natin?
Well,
Comment mo na, Kuya John.
malinaw na malinaw po napatayo ako, mga kaibigan.
Ha.
Tinayuan ko po ang performance.
Oh, nag-standing ovation ka eh.
Oo, tumayo talaga. Okay. Siya ang front runner, underline runner. Okay. Andrea Torres! Ay! Ano ka?
Pre naman.
Revelation of the day!
Congratulations, Andrea!
Good job, Andrea.
Wow!
Pero, congratulations, pero let me just say that we had a hard time talaga picking.
Performer. Andrea. Hard time talaga.
Hard na hard kanina dahil hindi po namin alam sa dami ng best performer na nakalista sa papel namin.
Dami.
So, you guys, sobrang effort.
Mamaya, pwede ba natin ipakita sa kanila yung listahan natin?
Oo.
Mamaya.
Okay lang.
Pwede, no? Dami, madami talaga.
Congratulations, Andrea! Now, judges, sino ba ang grupong may pinaka-hataw ang performance this Sunday?
Miss Louie, wait lang. Dr. Vicky Belo, thank you. GAOC Dental, Steve Markgang. Dr. Steve Markgang, thank you. <laughs> Chic Nails, thank you. And I love Sparkle Contact Lenses. Okay, you guys.
Iba-iba eh, no? Iba.
Pwedeng ano na masabi lang na maswerte kami kasi iba-iba yung ginawa ninyong pasabog. Hindi nagkapareho ang dalawang team. So, walang nahati. Lahat magaling.
Merong, for me, merong magagaling sumayaw.
Yep.
Yung iba naman, musically, maganda. Yung iba naman, production value, kakaiba.
Oh. Yung visuals nila, oo.
So, kaya nahirapan talaga kami.
Ang hirap. So, next week, pahirapan na naman to. Kuya Joey, dito ka next week. But we have to have one.
Kung nahihirapan ka, extend natin ang extend to.
Oh. Hanggat walang ulan.
But we have to have one winner.
Siyempre, paalala lang natin na aside from our votes, meron ding text votes, online.
Mismo yan.
And again, congratulations sa pag-trending ng sayaw mo, Jaya.
Naku. Kalimutan na natin. <laughs> Thank you, thank you so much for enjoying that one. Okay, our winner for the week, Tweet Hearts.
Oh, congratulations! And congratulations to everybody. You did a great job. Mga Kapuso, we will see you again next week for another Hot Out. Dito lang sa All-Star All Out Showdown Sunday All-Stars! See